Bibidyo ko na kayo ha. Nanay.
Kain na muna.
Kain muna. Kain muna.
Before that, kumain na muna.
Kain ka muna.
Mag-video ka na lang.
Edna, kain ka dito.
Huwag kang mahiya.
Kain ka mahiya. Birthday ko ngayon. Sige na.
Kain ka lang.
Hindi ito maanghang.
Ayan, hot yan, te. Maanghang yan, hot.
Maanghang sana hindi maanghang.
Ito.
Alin? Hindi, si Ate Vicky.
Kain lang kayo mga anak. Kain lang kayo. At ako, Ibibidyo ko lang kayo.
Kumain ka na. Kain ka.
Salamat sa mga gift niyo. Salamat sa love and concern. Hindi ko na ipagpapatuloy dito ang umiyak.
Huwag ka nang umingi.
Huwag na.
Maaalala mo yung ano.
Ito si Nanay Lilia namin.
Oo.
Yun si Geraldine. Mabait na bata yan. Ito si Ate Lani.
Lani.
Dalaga pa yan. Ito si Ate Edna. Mabait yan.
Dalagang dinudugo.
Ito si Lorena. Pinakamabait at
Ganda.
Ganda sa lahat. Ito naman si Ate Vicky. Dalaga pa rin yan. Ito naman si Floricel, dalaga rin yan.
Doricel.
Manang,
Pinakabata.
Ang pinakabata namin sa lahat.
Si Bunso.
At pinakasipag at pinakamabait. Ang aming pinakamamahal si Ate Alma.
Pinakamasipag magluto.
<laughs> Ito naman si Ate. Ay, hindi pala ate.
Pinakate mo na lahat ah.
<laughs> Ito pala yung aking kabiruan. <laughs> Si Ate Wilma. Ayun, si Lorena kumukuha ng picture. Titit. <laughs> O, kain na ako. Kain na lang kumakain. Kain na rin ako.
Kain.